Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito kikilalanin natin at tatalakayin natin kung bakit nga ba natakot si Silva Zoldyck sa grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Pero bago tayo magsimula, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Sino nga ba si Silva Zoldyck? Si Silva Zoldyck mga idol ang tumatayong pinuno ng pamilyang Zoldyck. Siya rin ang ama ng isa sa pangunahing karakter ng Hunter x Hunter na si Killua Zoldyck. Unang beses na pinakita ang karakter na ito sa episode twenty-four ng Hunter x Hunter twenty eleven. May tangkad ang karakter na ito na one hundred ninety-eight centimeters at may bigat na one hundred ten kilograms. Ang kanyang edad naman mga idol ay nasa apatnapu't walong taong gulang sa current timeline. Ang kulay naman ng kanyang mga mata ay kulay asol na kawangis ng mata ng isang pusa at meron din itong buhok na kulay silver. Si Silva mga idol ay masasabi natin na isang mahinahon na tao. Madalas din itong hindi nagpapakita ng emosyon o kanyang mga nararamdaman sa mga bagay-bagay. Masasabi rin natin mga idol na ang karakter na ito ay hindi masyadong nakikipag-ugnayan sa kanyang mga anak. Ngunit mahalaga para sa kanya ang mga ito at palaging kapakanan ng buong pamilya ang kanyang iniisip. Lalong-lalo na kay Killua na kanyang inaasahan na magmamana at mamumuno balang araw sa kanilang pamilya. Batay din sa ating pagkakaalam na si Silva Zoldyck ay nabibilang sa transmuter na Nen-type. Ngunit sa bagong Nen chart na inilabas mga idol, pinakita na si Silva ay nabibilang na sa emitter na Nen-type. Ang kanyang abilidad naman mga idol ay ang tinatawag na Explosive Orbs, na kung saan maglalabas ito ng dalawang malaking bola na gawa sa kapangyarihan ng Nen at kanyang ibabato sa kanyang target o kalaban. Si Silva Zoldyck din mga idol ay isang napakahusay na assassin, na kahit sinong ipaligpit sa kanya ay kanyang gagawin basta sapat ang bayad sa kanya. Ayon pa kay Killua, maingat ang kanyang ama sa bawat sitwasyon. Hindi ito kumikilos kung walang kasiguraduhan na magtatagumpay ang bawat misyon na kanyang ginagawa. Kaya masasabi rin natin mga idol na napakatalino ng karakter na ito sapagkat bawat misyon na kanyang ginagawa ay kanya munang pinag-iisipan at pinagpaplanuhan ng mabuti upang maging matagumpay. Ngunit may isang pagkakataon mga idol na lubhang nahirapan si Silva nung may pinatapos sa kanya na isa sa miyembro ng Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Sinabi ni Silva na hindi sulit ang bayad sa trabaho na iyon dahil talagang nahirapan siya sa nasabing labanan. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, ang miyembro ng Spider na pinatay ni Silva ay ang dating number eight. Na kung saan si Shizuko Murasaki ang pumalit sa kanyang pwesto. At dahil sa pangyayari na iyon, nakatapat o nakalaban ni Silva ang pinuno ng Spider na si Chrollo Lucifer, na kung saan sa anime ay hindi na pinakita kung ano ang naging resulta sa nasabing labanan.
At batay din sa larawan, ang lugar kung saan sila naglaban ay maaring sa lugar ng Meteor City. Alam naman natin mga idol na sa Meteor City nagmula o nabuo ang grupong Spider. Pero bakit nga ba natakot si Silva sa grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider? Kung babalikan natin mga idol ang episode forty-nine ng Hunter x Hunter twenty eleven. Sa episode na ito mga idol, sinabi ni Killua na binyantaan sila ng kanilang ama na huwag nila gagalawin ang grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Dahil pagtapos ni Silva makalaban ang dating number eight at si Chrollo na tumatayong pinuno ng Spider, nalaman niya ang tunay na lakas ng mga ito. Nalaman ni Silva na hindi basta-basta ang lakas ng mga ito at nalaman niya rin ang panganib na dala ng bawat kasapi ng grupong Spider. Dahil ang lahat ng mga miyembro sa nasabing grupo ay mga mahuhusay sa iba't ibang estilo ng pakikipaglaban. At dalubhasa na ang mga ito sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen, kung kaya binyantaan agad ni Silva ang kanyang mga anak na lumayo at iwasan ang grupong Spider. Sa kaso naman ng paglalaban ni Silva at ni Chrollo Lucilfer, para sa akin mga idol, si Silva ang nanalo o nagwagi sa nasabing labanan. Maaaring sa panahon na iyon mga idol, malakas na rin si Chrollo Lucilfer, ngunit hindi pa ito sapat upang matalo si Silva. Para sa akin mga idol, hindi biro ang lakas na tinataglay ni Silva Zoldyck dahil pagtapos niya makalaban at patayin ang dating number eight ng Spider, nagawa niya pa rin makipagsabayan kay Chrollo Lucilfer. Hindi rin natin alam mga idol, baka nga nagawa niya pang pagsabayin na labanan ang dalawang ito. Kaya para sa akin mga idol, napakalakas ng karakter na ito. Dahil mula pagkabata, nagsasanay na ito upang maging mahusay na assassin. Alam naman natin, sa pamilyang Zoldyck, hindi basta-basta ang pagsasanay na kanilang ginagawa, lalo na sa mga miyembro ng nasabing pamilya. At batay naman sa pisikal na lakas ng pangangatawan, masasabi natin na mas malakas si Silva kaysa sa pinuno ng Spider. Dahil ang karakter na ito ay nagtataglay ng maskuladong pangangatawan na maaaring resulta ng matinding pagsasanay at karanasan sa pakikipaglaban. At dahil na din sa mahihirap na pinagdaanan ng karakter na ito, nagagawa na ng kanyang katawan na tumanggap ng malakas na kuryente at lason. Ang isa pang naiisip ko na dahilan sa kung bakit nagtagumpay si Silva na patayin ang isang miyembro ng Spider dahil sa baka meron itong kasama. Alam naman natin mga idol na kapag kumikilos ang isa sa miyembro ng pamilyang Zoldyck, palagi itong may katuwang o kasama. Katulad na lamang ni Illumi na palaging kasama si Kalluto sa kanyang mga misyon. Ngunit malabong si Zeno ang kasama ni Silva nung nangyari ang nasabing labanan. Dahil nung nakita ni Zeno si Chrollo Lucilfer, hindi niya alam ang abilidad nito, kung kaya malabong si Zeno ang kasama ni Silva nung nangyari ang paglalaban nila ng isa sa miyembro ng Spider. Maaaring ibang miyembro ito ng pamilyang Zoldyck na kayang makipagsabayan sa lakas ng grupong Spider. Ganun pa man mga idol, kitang-kita kung gaano kataas ang respeto ni Silva sa grupong Spider, lalo na sa kanilang pinuno na si Chrollo Lucilfer. Kahit ang grupong Spider, nirerespeto rin nila ang lakas ng pamilyang Zoldyck.
Isa rin sa mga naiisip ko mga idol sa kung bakit hindi tumutol si Silva na sumali si Kalluto at Illumi sa Spider dahil sa alam niya na mas lalakas palalo ang mga ito pag sumali sila sa grupong Phantom Troupe. Alam naman natin mga idol na si Silva Zoldyck ay masyadong mahigpit o istrikto sa kanyang mga anak. Kaya naniniwala ako mga idol na meron itong magandang dahilan sa kung bakit hindi ito tumutol na sumali ang kanyang mga anak sa grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion sa kung bakit natakot si Silva Zoldyck sa grupong Phantom Troupe? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless sa inyo. Sana suportahan nyo rin ang aking bagong Facebook page. Like and follow nyo na rin for more Hunter x Hunter Tagalog content. Lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa inyo mga idol.